Tingnan nyo to mga lodi, pwede ka palang gumawa ng apoy gamit lang ang plastic at saka tubig oh. At napakaganda daw ng survival hack na yan kasi magagamit mo talaga yan sa oras ng pangangailangan yung lodi oh. Lodi. <laughs> So, titingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Yun na nga mga lodi, gagawin din natin yung survival hack na yun. Napakagaling kasi pwede ka daw makagawa ng apoy sa plastic at saka sa tubig. At saka pwede din daw yung iyong wiwi kapag wala ka na talaga makuha ng tubig at nasa gubat ka. Ano? So, okay. Try na natin. Ang una nga pala natin hahanapin, eto yung mga gato na kahoy. At pag nakahanap na nga tayo ng mga gatong kahoy, pitpitin lang natin ito hanggang sa maging parang powder siya. Katulad nito. Yan, ang aking pinitpit na yan. Naghanda na rin nga pala ako ng bunot kasi ito ang mas madaling magdikit. Para pag nagbaga na siya, eh dire-diretso na. Okay na, nakahanda na yung ating mga kailangan. So lalagyan na natin ng tubig itong ating plastic bag. Ang ginamit ko nga pala diyan yung ziploc bag. Ziploc baga o ziploc. Ala, bahala na. Tapos ganituhin lang natin yan. Tapos paikot-ikutin lang natin. Yung tamang ikot lang kasi pag masyadong mahigpit, eh ganito ang mangyayari. Ayan, nabutas siya, o diba? <laughs> Okay, simulan na natin. Buti tirik pa ang araw. Gagawin natin ito para siyang magnifying glass. So, itututok lang natin ito sa araw, ganan dun sa parang powder na gato na kahoy na ating ginawa. Basta i-focus lang natin dun sa isang bahagi para hindi pabago-bago ang sikat na nanggagaling sa araw. Pero hindi naman talaga maiiwasan na pagalaw-galaw siya kasi nga nakakangalay din siya. Pero pasasaan ba't hindi magtatagal, eh baka naman legit itong gagawin natin. Kaya intay-intay lang tayo at baka naman maganda ang resulta. Gaya ng panliligaw mo sa kanya, kahit matagal-tagal kung maganda naman ang kalalabasan ay di bagay ayos. Ano? <laughs> Charot. Hindi nga pala natin ito ikakat. Syempre, pabibilisin na lang natin para hindi kayo mainip. Alam ko namang inip na inip kayo eh, kaya ito, pabilisin na lang natin. Maghintay-hintay na lang kayo ng kaunting minuto at siguradong hindi kayo magsisisi dahil meron naman kayong matututunan. Aba, ay napaka-importante na rin ari survival hack. Kaya maganda rin palang ikay may baong plastic sa iyong bulsa at baka iyo rin magagamit. Ayun, nakita nyo bagang umusok na ng kaunti. Alay, parang legit nga aray yan na nga. Ala, ilang minuto lang ang ating ginawa eh oh. Makakagawa na rin yata tayo ng apoy. Ayan, umuusok na siya mga lodi. At nang nakita ko nga umuusok na siya, ipinokus ko ng ayos dun sa nag-uusok na bahagi para magtuloy-tuloy ang kanyang pagbaga. Huwag lang natin titigilan sa pagtutok sa bahagi na yun para magtuloy-tuloy na siya. At pag gana na nga ang naging hitsura ay datampot lang tayo ng kaunting powder na dinikdik natin at ilalagay natin dun sa bahagi na meron ng umuusok. Kaya ganun, tapos tutukan ulit natin.
Yan mga lodi, oh. Yan mga lodi. Ala, ang galing. Gumana na. Wow, ilang minuto lang yun. Wow. Wow, lagyan natin ito. Yan. Wow. Yan ang mga lodi, oh. Wow. Oh, kunin ulit natin. Ala, ang galing mga lodi, super legit. Oh, ha? <laughs> Ah, ay, ayusin natin. Yan, may baga na siya mga lodi. Yan, meron na. Lagyan natin yung mga powder. Yan. Tapos lagyan natin ng bunot. Wow! Yan ang mga lodi. Magkakaapoy na tayo. O, diba? O, umuusok na siya mga lodi. <laughs> Ay, may apoy na tayo mga lodi. O. O, lagyan pa natin ang bunot. Yan. Mm. Okay siya. Wow. Mm. Diba? Super legit. Yan. Hipan natin mga lodi. Wow! At habang hinihipan ko nga ito, ito, inilapit ko na sa aming lutuan dun sa kubo. At nilagyan ko na ito ng mga layeng o yung tuyo na dahon ng saging. Tapos hihipan na natin to para magdire-diretso na ang apoy. At eto na siya mga lodi, oh. Wow! Pwede na tayong magluto! Di ba? <laughs> Ayos! Sino mga lodi, oh? <laughs> Nagkaapoy na tayo gamit lang ang plastic at saka tubig. Naging magnifying glass siya mga lodi, ano? Oh, pwede nang magluto. Napakagaling ng survival hack na yan, ano mga lodi, oh. Wow! <laughs>